Hello mga amigo, mga amiga, good evening and welcome back sa atong channel. So karon mga amigo, mga amiga, naarang akong apo. Okay, Christmas party na mo or get together sa mga Gasal family. So we're going there mga amigo, mga amiga. Let's see sa mga saman, mga pamilya Gasal. Tara let's mga amigo, mga amiga. Tara let's! Naabot na mi sa among venue mga malabs kung asa mag party ang Gasal family. So, daring dapita, nindot na kayo ang dekorasyon, nag-idlak-idlak na mga my loves, og wala palampasan ni Bijin og ni Janmer. Picture, picture dayon. O, di ba? Nindot kaya mong dekorasyon this year, twenty twenty-three. O, ako po, dula nagpalampas, picture picture na dayon ko, diyang dapita. Mura ra ba og naka-makeup o dire akong gipangkawatan sila og video-video. O, wala sila kabalo, nagchika-chika unta na sila, then nadisturbo sila pag video-video nako. So ang original sounds ani mga amigo, mga amiga, wala na kay dunay music. Iwas copyright claim ta mga my love. So dihang dapita presentation na sa mga bata. Nindot unta na kaayo mga my loves, kaso lang uh, iwas copyright claim lagi ta kay super ka strict si Y T. So mao ni ang atong gihimo, mao ni atong inisyatibong gihimo mga amigo, mga amiga. O start na ang program diring dapita mga my loves. So start na pod ang enjoyment diring dapita. O so nindot jud kayo ang pamilya nga mag-in ani. Uh, presentation by family. O so sila ang nagpresent, wala ni apil ang ilahang duha ka laki. O kay tulo man oh, ang duha ka laki na lang ang wala nakaapil, ang isa ni apil man. O so di ba? Enjoy ang presentation by family. Kaso lang di ninyo mabati o kuan unsa na ang ilang gisayaw. <laughs> Uy, kami na diha mga amigo, mga amiga, tan-awa ninyo. Oh, murag naka-rehearse og insakto, di ba? So diha na ang among final rehearsal mga amigo, mga amiga. Kita naman ninyo, mao na ang <laughs> result sa among final practice.
<laughs> So enjoy gyud ang tanan, mga amigo, mga amiga, bisan ang presentation wala nagkadimao, pero enjoy tungod kay mao na ang atong purpose nga mag-enjoy ang tibuok pamilya. O dihang dapita, mga amigo, mga amiga, nagkami, nagkamali siguro pero wala nagpahalata para ingnon wala ay mali. <laughs> O ang akong apo nagparticipate pod, pero ang isa gadagandagan na din muduorag kalit. O ug iyang dili niya pasayawon ang iyang papa or iyang mama ug ako. So mao na siya o mao na siya ang amo ang problema sa amo ang grupo, sa among pamilya, kay naay apo nga super ka likot. O diha ni hawa siya kay gipapahawa siya sa iyang papa, so naka-concentrate og dance, mga amigo, mga amiga. Inana ka-enjoy ang amo ang family party sa two thousand twenty-three. I hope na sa two thousand twenty-four mas lalong enjoy, di ba? O happy happy lang, mga amigo, mga amiga. Mao na ang gusto sa Ginoo sa tibuok pamilya, maging happy, maging enjoy sa mga panalangin. Og nibalik si Apo, o iya na pong mama ang iyang gidisturbo <laughs> niya sayawon. O tanawa, bisag kuan na na siya, di na siya gusto nga mosayaw. Bisan pa sa balay kanang mag-practice mi, usahay mohigda na siya sa salog, mga amigo, mga amiga, sa tunga, kaya wala jud, walay tarong nga practice, undang ang practice. O tanawa <laughs> iyang mama. <laughs> So mahadlok mi nga mayataka na siya tungod kay inana ang iyang mga gihimo. Og diha, mga amigo, mga amiga, klaro kaayo nga nagkamali mi, pero wala nagpahalata unta. Pero ang akong anak isa ning ning reklamo kay nagkamali daw. <laughs> So enjoy enjoy lang gyapon bisag mali-mali na la. Sige, mga akong apo nga babae naglantaw na siya kay nakabalo siya nga nagkamali. <laughs> Ni gani wala ni singgit, mga amigo, mga amiga. Oh, di ba? Happy kaayo kung dunay mga inani. I hope sa mga nagtan-aw karon, kung wala man na ninyo nahimo sa inyong mga pamilya, I hope nga na-inspired mo sa among pamilya Gasal. O, di ba? Nindot kaayo bisan mubo lang nga presentation, mubo lang nga mga kuan, basta at least duna may presentation o para lingaw-lingaw. So dihang dapita, mga amigo, mga amiga, na enjoy mi og nalimot na mi sa oras. Unsa na nga oras. <laughs> So malimtan na gyud nimo nga paunsa mag-undang na ba mi o dili tungod kay nag-enjoy na mi, bisan kami nga nagsayaw nag-enjoy na mi. So ang uban ana siguro wa naganahi sa among kuan, pero kami giganahan na, charot.
<laughs> Diya mga amigo, mga amiga, nagkanta na sila nga pamilya. Kaso lang dili pwede kay dunay music, copyright claim na pod. So ako na lay nagyaw-yaw diri aron masabtan ninyo nganong nag-inana na sila. Basig kaingon mo nga wrong kuan na ilahang mga action, no? Nagkanta na sila dinha og pamaskong awit. Kaso lang dili siya pwede ma-present ang original voice nila kay dunay music. So iwas copyright claim. Bibo unta na siya mga amigo, mga amiga, kay nagparticipate jud og kanta sila, but then wala gyud ninyo or dili gyud ninyo mabati ang ilahang mga voices. Pasensya na gyud mo. So dinhing dapita pa-ending na ang ilahang kanta, pero gibidyo gihapon ako. Diring dapita mga malabs, picture picture na og ako wala nagpa wala nagpakuan, nag-video pa ko. Nagtuwat-tuwat pa ko video video diya mga malabs. So
Siyempre, kainan na. Tara oh, nagkain-kain na. Na, kain-kain na sila. Tara. Oh. Oh, naara, nagkain-kain na si Aray ko. Dito unta sa pila, di unta ko oh. Dara diri ang mga gwapo. Oh. Na. Ara. Be dito tatanaw na to ang nagpila. Tora ang nagpila. Hayag lagi dito, oh. Nindot dito ang picture oh. Dire.
Hey, grabe, okay kaya akong background, akong bulak.
Nara ang nara ang pangrapol. Lagi. Oh, time pa kay mag-video sa ko kay Way Sounds. Oh, nara. Mm. Ara dirha. Oh. Okay. Na dito dili makita na.
And the winner is And the winner is...
So diri mga amigo, mga amiga, presentation from Salog, mga apo sa Salog, mga amigo, mga amiga. O di ba nagparticipate ang mga apo. So in behalf sa ilahang ang mga mama, sa ilahang lola ug lolo, sila ang nagpresent. O di ba? So at least wala na zero mga malabs, naa gyud sila presentation. So diri another family na pod nagpresent. So diri kompleto gid sila. O kompleto gid sila dinhi. Naa gyud sila tanan og nagparticipate og ang ilang <laughs> mama mo inigbida jud maayo. <laughs> Oh, di ba? Ala na bisag unsa action basta naka-present mga malabs. O.
Og dihang dapita, mga amigo, mga amiga, gipalingkod nami tanan kami kauban mi mga adopted ug nakichismis pa si Aki. Og dihang dapita, mga amigo, mga amiga, gitagaan nami gifts o para remembrance sa two thousand twenty-three. Og diha nagpicture nami sa mga officers, sa mga Gasal family officers, o di ba? Duna pa mi pa officer officer. Og dihang dapita nagpaibog nami oh, sa among mga.